Hello Mare! Welcome to my channel. Mare, alam mo ba? Bea ayaw na sa kasal dahil kay Dominic Roque? Tara, let's spill the tea. May mga exciting na updates ako tungkol kay Bea Alonzo na siguradong magugustuhan niyo. So si Bea Alonzo ngayon ay masaya at ini-enjoy ang pagiging single matapos ang kanyang breakup kay Dominic Roque. Sa interview niya sa Saksi noong December seven, twenty twenty-four, ibinahagi ni Bea na kahit may mga pagsubok sa kanyang nakaraan, hindi pa rin niya isinasara ang kanyang puso sa posibilidad ng pag-ibig. May mga nagpaparamdam daw sa kanya at may mga nanliligaw pa nga. Pero ang focus niya ngayon ay ang pagpapalago ng sarili, kaya wala pa siyang itinidate na kahit sino. Ang sabi ni Bea, kung sakaling magkakarelasyon siya ulit, gusto niyang maramdaman ang strong connection sa magiging partner niya. Kasi para kay Bea, hindi lahat ng relasyon ay nauuwi sa kasal. Sa totoo lang, si Bea ay thirty-seven na ngayon at madalas siyang tinatanong tungkol sa pagpapakasal, pero hindi siya tinatablan ng pressure. Naniniwala siya na may kanya-kanyang landas at tadhana ang bawat isa. Ayon pa nga niya, hindi naman marriage yung laging endgame ng lahat. You know, we have different paths, we have different destinies. I mean, if it happens, I'll be happy. But it doesn't mean that I would beat myself up if it doesn't happen. Now, tungkol sa kanilang breakup ni Dominic noong February eleven, twenty twenty-four, isinapubliko nilang dalawa na maghihiwalay na sila halos pitong buwan lang after ng proposal ni Dominic Roque kay Bea Alonzo noong July twenty twenty-three. Ayon kay Bea, mutual decision nila ito at sinubukan nila talagang ayusin ang relasyon. Pero sa huli, napagtanto nilang hindi na nila kayang ituloy ang kasal. Nilinaw niya na hindi ito dahil sa third party kaya huwag kayong mag-alala. Tapos noong June thirteen, twenty twenty-four sa interview ni Bea kay Nelson Canlas, inamin niya si Dominic ang tumapos sa kanilang relasyon, hindi siya. May mga kumakalat na false rumors na siya ang nagdesisyon ng tapusin ang relasyon, kaya medyo na-hurt siya sa mga maling kwento. Pero sabi niya, let's leave it in the past and it's amicable, okay naman kami. Gusto niyang respetuhin ang nakaraan nila ni Dominic Roque, kaya hindi na siya masyadong binanggit ang breakup. Ngayon naman si Dominic Roque ay nalilink kay Sue Ramirez. Noong November eight, twenty twenty-four, nakita silang dalawa sa isang bar ng Siargao, nagka-kiss pa sa isang media conference ng M M F F noong December one. Tinanong si Sue Ramirez tungkol sa relasyon nila at sinabi niya, basta I'm happy, we're enjoying each other company. At inamin na rin ni Sue Ramirez na we've been seeing each other. So mukhang may bagong chapter na sa buhay ni Dominic Roque. Ayun mga mare, so Bea is taking her time to focus on herself and she's keeping her heart open to whatever destiny brings her. Samantala si Dominic mukhang may bagong love life na kay Sue Ramirez. Yun lang mare, thank you for watching mare and subscribe for more. Don't forget to watch your other videos.